Dito lang sa Quezon City, pinatunayan ni Mayor Joy Belmonte.
Kay Zaldy Co, Kap Rani, 13 billion!
Eh ngayon,
13 billion kay Zaldy Co pa lang!
Puta mo, Zaldy Co!
13 billion, gago! Magnanakaw ang puta!
Nasaan ka? Puta mo!
Magnanakaw! Boy Takas! Kapareho ni Romualdez, Boy Tago na rin!
Eh, palibasa, ginawa kang scapegoat ng pinakabuhaya sa lahat ng congressman. Itago natin sa pangalan Speaker Puto Romualdez.
Yes! Dapat lang ipatang ina ang tarantado. Tama lang yan!
Mga taong bayan, pulis ka man, MMDA ka man, estudyante ka man, lahat tayo dito ay ninakawan. Ako, taong gobyerno, may sinumpaan ako. Ang sabi na ipagtanggol ko ang konstitusyon ng ating bansa, na maglilingkod ako ng buong puso at katapatan. Iputo yung mga congressman kayo.
Kayo ang mga magnanakaw na dapat litisin, na dapat hatulan.
Puta nyo, kayo ang nagpapahirap sa bayang ito.
Magbusina, magbusina Marcos Rizal.
Dito lang sa Quezon City, pinatunayan ni Mayor Joy Belmonte kung magkano ang winaldas ng mga congressman ng taga Quezon City.
Ayun, ayan na, ayan na. Magkano, Kap?
17 billion flood control project.
Wow! Mga magnanakaw! Pinatagtakpan pa ni Tito Eat Bulaga dahil involved ang kanyang inaanak. Wow! 17 billion! High na high!
Putang magnanakaw na to, nagnakaw na nga ng bilyon-bilyon, gusto pa pasalamatan at palakpakan. Puta ang ahama ang mukha nyo.
Yan, nakalutong, napakalutong na mura mula sa taong bayan yon.
Taong bayan, kayong mga nanonood dyan, ano pang katibayan ang hinihintay nyo para makiisa kayo, para isagipin natin ang kinabukasan ng bayang ito at para sa susunod na henerasyon?
Correct!
Walang laban sa korupsyon kung walang tinutumbok na guilty. Hindi kumpleto ang panawagan na tutulan lang ang korupsyon at kondinahin ang pandarambong kung hindi tutumbukin na ang salarin punong kriminal. Walang iba, si Marcos at si Romualdez.
Alam niyo ho, maramdamin kaming magpapahayag kasi kami ang tinatamaan, ang pamilyang ordinaryong Pilipino ang laging sinasakripisyo at laging ninanakawan ng mga napagsasamantalang tao sa gobyerno. Ulitin ko po, kung tutuusin, pwede ako hindi na tumayo dito. Tatlo ang anak ko, isang abogada. Abogada ang anak ko, bunso. Graduate ng UP, graduate ng Ateneo. Yung pangalawa ko, doktora na naglilingkod ngayon sa mamamayan. Ang panganay ko, katuwang ko ngayon sa pagtindig sa katotohanan. Bakit namin ginagawa ito? Dahil mahal namin ang bansang ito, mahal namin ang kapwa Pilipino na naghihirap, na pinagsasamantala, mga ng mga congressman na yan, na mga politikong yan.
Tama! Kaya Marcos, resign kami dito. Palalayasin at huhusgahan ng taong bayan ang kriminal at mandarambong na si Marcos.
Mahal namin kayong mga kapulisan. Iginagalang namin kayong mga kapulisan. Ang laki ng paggalang namin sa inyong uniforme at sa lahat ng mga empleyado ng gobyerno rito. Maraming salamat at nandiyan kayo. Ginagalang namin kayong lahat. Pero alam ko po na nararamdaman niyo rin ang krisis sa bawat pamilya niyo. Alam ko rin na kayo nangangamba rin sa araw-araw na kinakain ng pamilya ninyo. Mga kababayan ko, sana po Tapusin na natin!
Tapusin na!
Lalo kayo nasa silong, kayong nakikiramdam dyan. Tapusin na natin, kumilos na tayo, sabay-sabay na. Tama na ang pahirap sa mamamayan ng adik na presidente ito.
At ang panawagan ng taong bayan ngayon, Marcos resign! Marcos resign! Sabay-sabay! Sabay-sabay! Mas malakas! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! At ang panawagan ay ganito, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban!
Dito sa atin ngayon, si Governor Chavit Singson.
Maya-maya po, makakasama natin ang isang guest.
Isiwalat niya ang mga kabalastugan ni
Tatay Ben,
Inaanyayahan ko po, lumabas kayo sa comfort zone ninyo.
Pumunta kayo sa EDSA! EDSA Strike!
Lumabas po kayo sa mga masasarap ninyong lugar. Magsama-sama na tayo para sa ating bayan at sa ating kababayan na hirap na hirap na.
Tama!
Ang gobyerno ay dapat maglingkod sa taong bayan. Pero ano ang katotohanan ngayon?
Ang gobyerno
Ang taong bayan, alila ng taong gobyerno.
at ninanakawan pa ng sindikata ng gobyerno ni Marcos at Romualdez. Kaya dapat tayong manindigan, dapat tayong magpahayag at iisa ang ating panawagan, palayasin at singilin si Marcos at si Romualdez.
Uulitin ko po, yung galaw ng mga demonyo sa gobyerno, hinahati-hati tayo.
Tama.
Ang kasabihan, money is the root of all evil.
Eh,
Evil kayo!